Oh, good morning. Mommy is leaving. Good morning, my son. Good morning. <laughs> Papagising siya kasi gusto niya ang pag-alis ko i-vlog ko daw. Pero selected lang kasi hindi naman happenings yung pupuntahan namin. <laughs> Bye-bye, son. Love you.
And ayan, nag-umpisa na yung travel namin ni Mama. EDSA, then nasa airplane na kami. And sabi ko sa kanya, video yan ma. And syempre, for aesthetic. And finally, nakalanding na kami sa Negros. And this is Bacolod. Papuntang Bago City. Kasi from airport going to Kabankalan, it's almost three hours or more than pa, depende sa traffic. So, I like the greenery ng side by side ng road, yung left and right ba. Tapos, ayan, welcome to my hometown, my, ay, uh, not hometown, pero dito ko pinanganak. Tama ba? Basta yun. So, yan. And papatikim ko sa mga kamag-anak ko dito yung aking sinaing na tulingan. Pero ito yung na-miss ko, ang pagluluto ng hindi digasol. Very probinsya feels. Ayan. Masarapan sila dyan, in fairness.
Tito, tita. Noy, Noy!
Nano, ginapangita ka naman nga tibo-tibo ka.
Bye, Tita Inday.
Oh.
Tito ko din. Pogi, no? Lahi talaga namin matatangos ang ilong eh. O, diba?
Dada nga buyo ka. Ah, ano ba? For the win.
Pogi, oh, pogi.
Pogi man. Hmm?
Ayan, si mga, mga putot na akong tita.
Wow.
<laughs> Narinig. <laughs>
What is a pretty pretty? <laughs>
Oh, yan yung bahay.
Nasa gilid lang.
Ay, mga cute di ay.
Alam mo ka na, sabi niya Inday.
Lakad.
Especially for you. Ganda niya, no?
Kuha kami ng kuha kami ng kangkong.
Video, video.
Pang-ulam namin mamaya.
Ako talaga.
Doon. Libre lang yung kangkong dito eh.
Walang kangkong dito.
Kukuhanin lang, di mo kailangan bilhin. Fresh pa.
Ano?
Pero doon siya sa kabundukan.
Pwede ka maligo ga? Layo, layo pa?
Pamilyar yung amoy ah. Amoy ito pag tumatay ako sa mga ganito din ah. <laughs> Sa katuban. <laughs>
Ngayon sa tubo sa tayo nalibang.
Yung pamilyar yung amoy, parang gano'n na gano'n pag tumatay ako.
Amoy na nga, oh.
<laughs>
Naamoy mo ba na amoy ko din eh? <laughs> Amoy tae. <laughs> Ang bubuan mo.
Amoy tayo, nagtatalo yung amoy ng tubo.
Nanoy pa siya matay nonoy kay di patigil sa pag ano laro. <laughs> Bili ko na yan.
Gae ko be? Gae ko ha?
Ang kalbaw ko da.
Ooh, chicken pa oh.
Ato tulabo oh. <laughs>
<laughs> Bato yun ng papaya.
Bato ng papaya yun oh.
Ayan oh, damo oh.
Yun namin isang talamnan natin ba? Lawak-lawak eh.
Lahat ng nakikita nyo,
Amin yan. Tinitingnan.
amin lang. Hmm. <laughs> Amin tong inaapakan. Lahat ng nakikita.
Baka may ma- Ay, ito, day!
Ayan, makahiya. Oh, makahiya.
Ito yung makahiya, day.
Shoo! Ako magsa-sound effect. Ang galing, oh, makahiya. Yan.
Napakon.
Mm, tapakan mo. Oh, di ba na?
Di ba may ugat kasama?
Araw, gato.
Ayan, makahiya.
Tala ka ta to?
Damo makahiya. Ayan.
Damo da!
Kumuha ng makahiya si tita.
Kamay man na.
Yan.
Yan. Kailangan kasama yung ugat. Kasi ang makahiya ay gamot sa bughat.
Gamot sa bughat. <laughs> Sabi niya yung
Sa Tagalog, gamot sa binat. Yan. Ilagaon lang. Tapos, ang pinaglagaan, inumin. So, syempre, hugasan nyo. Kailangan namang ilaga ng may
Ito sila wala layo.
Damo da!
lapok-lapok.
Ano?
Doon na yata sila. May nakita na ng mga kangkong. Nandito kami para manguha ng mga kangkong. Eh, libre lang mga kangkong dito.
Kangkong tala ka ta?
Ayan. Ah.
Talog ya.
Kami, magpipinsan. Mga pinsan ko to eh. Pama, uh, anak ng tita ko, anak ng tito ko, na tito ko sa pinsan.
Luway ko ya.
Ah. Kami dito lang kami nakaupo. Yan. Yung hi vlog.
Hi.
Sabi mo, hi vlog.
Hi gani.
Ikaw.
Hi.
<laughs>
Hi man ko ya kami. Hi kay kay tawag. Ikaw. Ah! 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 Hinay mo lang na. Ah! Hinay. Ah! Ah! Ma!
Bubon. Uso pa rin dito. Hmm. Bamboo! Yan. Dati nangunguha lang kami ng ano, tawag dun? Na maliit. Tambo. Panggulay. Labong, oo yun, labong. Yan, libre lang dati yung mga mga ulam namin. Manguha lang kami sa mga ganyan kasi madaming kawayan dito. Yan pa.
Ito? Diba? Niya?
Mm-mm. Free tugabang. Oy.
Mo pagabang.
Tugabang ba sa ano, sa saluyot ba? In Tagalog, saluyot.
Anong?
Yan, pag dito sa probinsya, buhay ka kahit walang pera.
Talaga.
Kasi, ito lang sa katubhan, dami ng mga gulay-gulay.
Talaga. Basta ba kain mo?
Hmm, daw, daw gusto ko malibang.
Ba, mas.
Ang buhay probinsya, basin, diin lang.
Basi.
Diin ka lang malibang. <laughs> Kaya ang basin, kung diin-diin lang.
Ay, nga, dali ano?
Ta! Picture <laughs> at video. Op pala.
Ara dai mi an. Amo lang
Oh, patingin.
amo lang na siya. Kondo type sige pa.
Sige yung pa, gamay-gamay pa.
Mm.
Pero lantawa ba lang ano? Tambok, gatunaw na, oh.
Oo. Ging ging kuhaan ning utod padala kay daddy mo.
Ah, okay. Luto naman na siya eh.
Oo.
Pinapa, ano lang, lambot.
Oo gani. Te okay na?
Okay na yan.
Takloban. <laughs>
Mga na-harvest namin.
Yung pala mo.
O, diba?
Oo.
Oh, ito yung mga kangkong kanina.
Oo. Sino ang ginawa?
Yan.
Oh, fresh na fresh ang kangkong namin.
Gina, ano, ginakwentuhan ko ang mga galantaw. <laughs> Mami. <laughs> Ang amo niluto. Na.
Ang kangkong.
Ama naman Diyos medisol sa kapasok malawas mga musipalisimo bato na namon bugto malawas. Amen.
Amen. Seryoso. Tita Beng! Bakit kami ng bakit kami ng bundok?
Ano pa yung magupan ni Rasol? Oo, magulang na si Rito Rasol.
Asa na si Tito? Nandun sa likod.
Si Ate Bing.
Pinsan ni Mama. Pati ito, pinsan ni Mama naka-yellow.
Yes. Oo, itaas ang gamay. At tigwag ay ang isa. Palapitin mo isa.
Kapatid ni Mama, yung nakaitim.
Daga na gani.
Pag umangkon ni Mama, naka-orange. Anak ni Mama, ang gabigi.
Hala, hala na.
Ah, yay!
Yan no. Ang isa do kalayo, wala masako pag isa.
Naka, tatlo, nakalagpas na sa pangalawang sapa. Tapos, may pangatlong sapa pa.
Doon. Sa dulo.
Yes.
Si Elsie, si Bubot, taryo.
Nagtagpo ang mga magkapatid. Magkapatid, kapatid, kapatid. Ang tiyahin nila, si Lula. Hindi na kami makatawid sa pangatlong sapa. Ang gagawin namin, akit na lang kami doon. Ayun o, yung bahay doon. Yun, nakita yung malaking bahay? Yun, malaking bahay. Bahay nila, mami. Ayan. Yan yung last sapa. Dati, nung bata ko naliligo kami dyan. Ngayon, karabaw na yung naliligo. Yan, karabaw na. Bata kami dyan kami naliligo. Pero,
Masala ro.
buti nakakuha ka tubo pang usbo.
Uy, tignan kayo. Ang kaskal lo.
Ang uslubo. Sa mga baskog og ngipon. Galing kami doon. Lakad. Tapos ganyan. Tapos, paakyat. Doon, magte-trekking na kami. Na, ganito kapitbahay nila. Bundok. Ang kapitbahay nila doon pa sa kabilang bundok. Uling, oh. Ganyan ginagawa ang uling. Oo, tapos tabunan Ayan. Huh.
May bayabas.
Ayan. Tara kami, galing kami sa baba. Ayan. Akit kami dun.
May kape diri oh, kampo na ni ko. Sa una kakahuyan man eh. Dili kami kapangawat lubi oh.
<laughs> Yan, dyan daw sila gapangawat lubi.
Ako.
<laughs> Yan. Kita niyo.
Hindi na ako saka. Wala na papa. Wala na papa. Pangahoy kami sa uno, mga kakahuyan na diya.
Tuloy-tuloy akyat.
May mga pinya oh.
Kaingin to nila Lola, di ba?
Ah.
Yan.
Ano yung mga pares to oh.
Kaingin. Yan. Kaingin nila Lolo. Lola. Kapoy. Kila Lolo Lola dun. Sa bundok pababa diretso dun. Tapos kami dito sa gitna. Kilala mi Milita, yan. Ikot kami bundok. Para makarating doon sa bundok, sa bahay na yon na pula. Yan.
Okay, tanglad. Sige, bye-bye. No, ano peng, tanglad ko no.
Sa burol ni Sedi ang Munting Prinsipe. Whew. Project sa school. Project namin sa school yan. Ganda. Nice view. Nice view. Red horse, red horse. Uy, mga manok. Doon kami galing sa baba. Doon. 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 Grabe. Nice. Yan yung tinricycle namin kanina, yung kalsadang yan. Yan, yung mahabang yan. Pag ganon. Yan. Sitio Mangga. Sitio Mangga. Tapos, doon, papunta doon. Very nice view.
Ito kay na mami. Tapos, sunset. Andun yung sunset. Pag gusto mong mag-ulam ng tinola, ayan na oh. Kuha ka lang pang tinola. Oh? Ayan pa, mga future ano, pang tinola. Future pang tinola. Pang adobo. Chicken curry. Silipin natin ang bahay ni Mami. Si Daddy, Daddy Romel. Mangga. Ang dabukan. Hmm. Oh, ha? Ba, grabe ba? Lawak. Tapos may taas pa, lauting. Ara. Doon, sa taas. Nice. Pero ang view, ato to. Ay, portahan pa da. Hindi pa tapos. Ayan. Nice view. Salang, lawak. Hindi pa tapos. Yan. Video okay. Mm-mm. Baba na kami. Dito na kami daan para hindi na malayo. Ganda ng view talaga. Mm-mm. Gusto ko yung view. Nakaka-relax. Collagen. Pababa na. Doon. Papunta doon. Okay. Palalim na. Yung tricycle. Sa unang sapa. Iniwan namin.
Ge, sa mga ano ta, nang sa mga nagdikita sa tuwa ba?
Karhat?
Ay, ano ato apelyido.
Hmm,
Maraming likod.
<laughs> Daga nga ito hati sa tuwag ka.
Ang gwapang lola, oh. Gwapa kayo.
Ano, ano ka? Anang si Wan istoryahan naman kamo.
Ni?
Si Gab.
Oh, ganiyan na. Nag-istorya siya sa ako nga nasa C R ga paligo, kita na ko iyang buto.
<laughs> Uy, batasan.